Balat sibuyas ka, social media ang taguan, Diyos na buhay ang takbuhan. Ang pundasyon sa tamang pagtanggol, Tulfonatics Premium Vlog Starter Feeds. Siksik sa clout chasing para lumaking mangmang, pabigat at palaging iyakin. Dahil troll at iyakin silang bata. Pag kulang sa pansin stage na sila, Tulfonatics Vlog Starter Feeds.
Yun, yo! Magandang araw mga master at welcome sa ating YouTube channel. Ngayon ay pag-usapan natin tong video ni Idol, no? Ito ay nangyari 7 months ago pa mga master. Dahil ito yung ano eh, <laughs> ito yung video na kung saan putik yan. Grabe, ang galing ni Idol. Proud na proud siya sa ginawa niya. Di ba? Na parang, ano ba talaga trabaho ni Raffy Tulfo? Kasi parang hindi niya alam. Senador ba talaga siya o inspector? Tawag nito, police, judge, korte. Hindi niya na alam eh. Naguguluhan na siguro siya. Kasi itong panahon na to, itong si Raffy Tulfo, may sinusupresang ini-inspeksyonan. Kagaya nito. Itong isa na to, ito, LTO, sinurpresa ni Idol. Okay? Parang 7 months ago din yata yan. Tapos meron pa ditong isa. Saan na ba yan? Wala. Saan yan, Idol? Ito pala. Nasa unahan lang. Oh. May sinugod si Idol Raffy. Mamaya tignan natin yan. Pero dito muna tayo. Bakit ganun? Mga Tulfonatics. Bakit ganun yung puon nyo? Ang tinakbuhan niya, senador. Di ba? Ang trabaho dapat ng senador, mag-amyenda ng batas at gumawa ng batas. Solusyonan yung problema ng Pilipinas. Pero ito, tinatrabaho niya yung hindi naman niya trabaho. Di ba? Galing, you know? Galing. Tapos itong video na to mga master, ibangga din natin sa ginawa ni Raffy Tulfo na siya ay nagsampa ng multiple cyber libel sa mga small vlogger. Kasi nga dito, proud na proud siya. Bakit? Pinalabas sa Raffy Tulfo in action.
May camera. Di ba? Pero yung nagsampa siya ng multiple cyber libel, eh ang nagsabi lang, o yung nagbalita lang, yung mga vlogger niya. Pero bakit hindi pinalabas sa Raffy Tulfo in Action yung ginawa niya na kung saan nagsampa siya ng kaso? Okay? Pero bago tayo magsimula mga master, syempre shoutout sa inyo lahat at pakinggan natin yung puon ng mga Tulfonatics kasi ang galing talaga dito ni Idol. No? Ang galing, no? Ang title pala ng video na to, no? Isa na namang opisina ng gobyerno ang sinurpresa ni Senator Raffy, ni Senator Tulfo. Wow! Proud it! Nakaka-proud mga Tulfonatics. Oy, panoorin na natin to. Putik yan.
This break para tayo po ay magsagawa po ng... Nakarecess pa rin po ngayon ang Senado at I'm
Nakarecess daw yung Senado ng panahon na yan. Kaya ang gagawin ni Idol, mag-inspection na lang sa mga ibang ahensya.
taking advantage of this break para tayo po ay magsagawa po ng ocular inspection sa iba't ibang
Trabaho mo ba yan, Raffy Tulfo? Ay, nako, pagtrabaho mo, hindi mo alam kung anong gagawin mo. Ay, nakakaloko talaga. Putik yan.
ahensya ng ating pamahalaan para makita natin kung maayos ba ang pamamalakad nila
Oh, wow. Si Idol pala ang magsasabi kung maayos or hindi ang pamamalakad. Ganun pala yun. Putik yan.
sa kanilang mga tanggapan. At isa nga po sa aking napili ngayon na pupuntahan
Isa nga po sa mga napili ko na pupuntahan. Putik yan, Raffy Tulfo. Ikaw yung magdi-decide. Sa bagay, ikaw nga eh. Kasi ikaw yung napili. Pero, putik yan. Eh ano naman kung mag-i-inspection ka? Ba't kailangan mong gawin? Ba't kailangan may camera? Kasi baka may sumbong kay Idol, no? <laughs> Pero hindi eh. Putik, ba't kailangan niya kasing gawin yan? Halatang pabibo eh. Kasi nga yung presidente nga natin, hindi ginagawa yung mga ganyang bagay. Kasi ito mga master, no? Gagamit lang tayo ng ano lang eh, ng common sense lang, di ba? Kunyari, opisyal ng gobyerno, kunyari yan, kagaya ni Raffy Tulfo, ito, bigyan na natin ng example sa Idol. Eh, total, siya na naman talaga yung gumawa niyan, di ba? Nag-inspection siya ng isang ahensya ng gobyerno, tapos ganyan yung mga sinabi niya. Anong iisipin ng taong bayan? Di ba? Isip, mga Tulfonatics, anong iisipin nyo? Pag itong si Idol may pinuntahan na isang ahensya ng gobyerno tapos nag-inspection siya, Hindi ko pa pinapanood yung video na to, ha. Nang buo. Pisa lang. Pero anong iisipin nyo pag gano'n ang ginawa ni Raffy Tulfo? Di ba? Alam naman natin yan si Idol. Pag nagsalita yan, kung ano-ano na lang lumalabas sa bibig kahit di maganda. Anong iisipin nyo pag ginawa niya na mag-inspection siya ng mga ahensya ng gobyerno? Mga Tulfonatics! Ang tanong lang dyan, maganda ba yung ginagawa ni Idol? Kasi, hindi naman talaga maganda. Di ba? Kasi nga, unang-una, hindi naman niya trabaho. At saka, bakit may camera? Bakit kailangan ng camera? Kung gusto mo mag-inspection, Raffy Tulfo, mag-inspection ka. Huwag kang magdala ng camera. Kasi hindi maganda. Ano iisipin ng mga tao? Alam naman natin, yung Raffy Tulfo in action, sumbungan niya ng bayan. Hindi naman pala, sumbungan lang ng mga Tulfonatics. Hindi pala ng bayan, Tulfonatics. Anong iisipin nyo? Isip! <laughs> Kayo sumagot, mga Tulfonatics. Kasi kayo yung... Naku po.
Ay ang DMW, Department of Migrant Workers. Okay? Let's go.
Ito na. Panoorin nyo to.
Department of Migrant Workers. Okay? Let's go.
Proud na proud. Ang ganda ng intro. May ganyan pang effect-effects. Putik yan. Ay, ay. Ano yan?
Workers. Okay? Let's go.
Ang galing. Pero bakit, Idol, yung nagsampa ka ng multiple cyber libel, hindi ka na ganyan? Tanong lang, bakit hindi ka na ganyan? Di ka ba proud sa ginawa mo? Na nagsampa ka ng mga, nagsampa ka ng kaso sa mga small vlogger? Di ba? Sa pagsasampa ng kaso, okay-okay pa doon. Pero, yung sa ginawa mong yan, di tayo okay dyan. Kasi unang-una, hindi mo naman trabaho yan. Di ba? Pero yung pagsasampa ng kaso, karapatan mo yan. Pero bakit hindi ka proud? Bakit hindi mo ginanyan, hindi mo pinalabas sa Raffy Tulfo in Action yung ginawa mo na kung saan nagsampa ka ng kaso sa mga small vlogger?
Lupit oh. Panoorin nyo ulit yung intro.
Department of Migrant Workers. Okay?
Ganda, no? Ang galing, ang galing ng intro. Putik yan. Pero yung nagsampa siya, wala. Small vlogger niya lang. Ay, small vlogger. Tayo pala yung small vlogger po. Nagagaya na tuloy ako kay Vince, putik yan. Yung mga vlogger mo lang ang nagsabi na ikaw ay nagkaso ng multiple cyber libel. Bakit hindi pinalabas sa Raffy Tulfo in action yung ginawa mo? Di ba dapat proud ka doon? Lupit eh, no? Galing! O ito, panoorin natin kung anong gagawin dito ni Raffy Tulfo. Di ba? Sinabi niya kanina na yung patungkol sa ano, kung ano, maayos ba yung ginagawa nila sa trabaho nila? Di ba? Ganun yung pagkakasabi ni Idol. Di ba? O, tingnan natin kung okay ba yung ginagawa nila dito kasi may camera. Yari tayo dyan. Di ba? Yari tayo dyan.
Wala kayong mga upuan? Ano po to? Waiting kayo? Walang upuan? Kanina pa kayo rito?
Paggawa ka upuan, Raffy Tulfo.
Anong kailangan niyo po rito, sir?
Mag-exam, sir.
Ito po ang pinaka-waiting area.
Yes po.
Okay.
Oh, tiki yan. Oh. Waiting area, pinakita ganyan.
Parang one-stop shop po dito, Sen. May PhilHealth, may OWWA, and then balik manggagawa.
Ah, okay.
Yan ho yung mga returning workers.
Okay.
Nagpapaprint sila ng OEC, Sen, kasi tinataga sila ng mga internet shop. So dito na tayo nagpiprint.
Okay. Kumusta naman po kayo dito?
Okay lang po, sir.
Wala kayong problema.
Wala po.
Maayos naman po yung pagtrato sa inyo.
Opo. Opo.
Okay.
Tatanong si Idol kung may problema ba. Naghahanap ng problema si Raffy Tulfo. <laughs>
Ano pong ina-apply nyo?
Ano po, balik manggagawa lang po, kuha lang po ng OEC.
Ah, fast forward na natin to. Tingnan natin kung may makikita bang problema si Idol.
Ibig sabihin, babalik ka doon sa...
Yes, walang problema.
Yan po.
Yes.
Panoorin niyo mga Tulfonatics. Ang galing ni Raffy Tulfo.
Sa inyo to. Sige po. Sige po.
<laughs> Ang tanong, trabaho niya ba yan? Trabaho niya ba mag-inspeksyon? Putik yan. Para lang mapaligiran ng putik. <laughs> Ay naku, siyempre marami talaga magpapapicture. Raffy Tulfo yan. Eh kung Tulfonatics ka, magpapapicture ka talaga. Di ba? Galing.
Yung ano po, yung sa government placement.
Ito po.
Pwede natin mapuntahan?
Ito po yan, ito po yan.
Ano kaya nagawa ni Raffy Tulfo dyan? Mga Tulfonatics. Ano kayang ginawa niya dyan?
Okay.
Baka nakaabala pa yan sa mga tao dyan. Na imbes gagawin na lang nila yung trabaho nila, eh dahil nandyan si Raffy Tulfo, ang gagawin pa nila, eh, iaano pa tuloy si Raffy Tulfo, ang tawag dyan. <laughs> Iga-guide. Ano ang tawag sa ganun? Di ba pag may bago sa isang company, yung parang itutour. Tinur pa si Raffy Tulfo. Dapat ang ginagawa talaga, ang ginagawa na lang nila, eh gawin yung trabaho nila, eh dahil nandyan si Raffy Tulfo, ang ginawa tuloy nila, itour si Raffy Tulfo. Di ba? Naabala pa tuloy yung mga iba nagtatrabaho dyan. Di ba? Ang galing ang putik yan. <laughs> O, tingnan natin, baka makahanap ng problema si Idol.
Dito na rin lang tayo. Hello? Hindi ko, Yusek, pag government to government, dapat yung mga nakapasa rito,
Yan na, yan na, yan na, magano si Idol.
magtatrabaho sila sa mga government institution.
Meron din hong ganun, Sen. But ang kahalagahan ng government-to-government hiring na tinatawag is, kaiba sa hindi government-to-government hiring, sagot ng Korean government yung kanilang welfare at terms and conditions of employment. So in other words, Sen, gordyado sila at kung may problema, aakuin ng Korean government yung problema.
So, yung pumapasok sa government to government, wala silang binabayaran. Pero yung pumapasok sa sanctioned by the government of Korea, halimbawa, they will pay because they work for a private institution na sanctioned by the government of Korea.
Meron silang binabayaran, Sen, na sa Korean na employment permit system, yung kanilang plete.
Pag napunta sila sa government company, libre.
Passport na natin.
Naman, Sen, free
Kumusta po kayo? Congratulations! Congratulations. Yung mga ano,
ng seafarer. Hotline, Sen.
ilan tutugunan yung kanilang mga problema, mga pangangailangan, pag only
Sec Toots yung provide yung
magkaroon tayo ng maayos na
Tignan mo, oh. Naabala pa tuloy yung mga nagtatrabaho dyan.
Action center or call center.
Siguro po, sir, yung Yung following, sir, 2 to 3.
Hello po.
Hanggang ngayon, hindi pa Saudi po. Pulled out. Na lumalala na yung sakit niya.
At sa
Yung Lunes, hanggang ngayon, hindi pa awa ko po, may sakit doon. Sabi nila, ipo-pull out nung Lunes. Hanggang ngayon, hindi pa na ipo-pull out.
Ito, nakakita ng problema si Idol. Ito, nagrereklamo. Nakakita ng problema si Idol.
Doon. Sabi nila, ipo-pull out nung Lunes. Hanggang ngayon, hindi pa na ipo-pull out. Na lumalala na yung sakit niya.
At saan bansa po si
Sa Saudi, Saudi po.
Monday pull out. Eh ano na ngayon? Huwebes na.
Huwebes na. Kaya pinapalo up ko ngayon.
Oh. Paano ito, madam? Ito si manager. Aha, aha.
Aha, aha.
Sino nakausap mo nagsabi
Aha, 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 aha. Problema, problema. <laughs> Nakakita ko. Nakakita ko ng problema. Putik yan. <laughs> Tuloy natin.
rito
<laughs>
Si Ma'am Grace Villamar.
na ipupul? Ma'am Grace, hindi po magandang morning ko, pasensya na. Okay, nangako po kayo dito kay Sir Rinaldo Nebreda. He was here nung Monday at sabi nyo, ipupull out nyo na yung kanyang misis nung Lunes at ngayon po ay Huwebes na, hindi pa rin napupull out.
Kasi po, nakipag-coordinate pa lang po kami sa FRA, sa
Pero ito totoong nangyayari, hindi basta-basta yan. Mahirap yan. Idol, mag-ibang bansa ka muna. Ako nandito sa Saudi Arabia, alam ko yan. Hindi basta-basta yan. Lalo na kung kunyari ipo-pull out, no? Makikipag-ugnayan pa lang dito yan sa Pilipinas. Kasi dito sa Saudi, hindi basta-basta sila pwedeng kumuha ng isang OFW. Depende na lang kung mabait yung amo, di ba? Ay, hindi naman pala mabait, kaya nga sinasaktan, kaya nga, di ba, umaalis or di ba, naaabuso. Pero meron kasi talagang iba na sinusuko na lang kaysa magka-problema sila, di ba? Pero meron talagang iba tinatago pa. Kaya mahirap yan, idol. Pwede mangako, pero hindi talaga basta-basta. Mahirap. Kasi nga, may proseso pa rin yan. Di ba? Depende na lang kung malapit ka agad sa pulis para ma-inspection ka agad. Unang-una, hindi natin hawak talaga itong Saudi. Di ba? Kaya nga tayo nandito para manarbaho. Idol. Ganun talaga ang kalakaran dito sa ibang bansa. Mahirap, lalo na kung maabuso. Kaya hindi basta-basta. Kung may nasabi man na ganito, Monday, or anong araw na ganito, mapo-pull out na, ay importante, meron ng preliminary investigation. Di ba? Yun yung importante. Meron na kayong nagawa. Kung gusto nyo magpa-pull out or gusto nyo pauwiin yung kanyang pamilya, ang importante dyan, ang unang step nyo talaga, eh magsumbong. Para may gawin. Di ba?
Pero yung sasabihin sa inyo na gantong araw mapupull out na, mahirap talaga yan. Hindi kaagad yan magagawa. Lalong-lalo na dito sa Middle East, di ba, na medyo mahigpit dito. Ay, hindi pala medyo, mahigpit talaga dito. Hindi basta-basta yung mga ganyan.
Foreign Recruitment Agency.
Ay, hindi Dapat on the spot.
Sila po ang mag-aano po.
Kasi po, dati nung panahon namin ni Yusek
Dapat daw on the spot. Raffy Tulfo, punta ka muna dito sa Saudi. Tignan mo yung mga sitwasyon dito ng mga OFW. Tumulong ka sa trabaho nila dito nila Kabong, nila Agner Ignacio. Tignan mo kung on the spot ba talaga. O kaya gawin mo, punta ka sa bahay. Kunyari, merong isang OFW na nasumbong na na dapat ipa-deport na, 'di ba? Kasi inaabuso. Ganyan. Ang gawin mo, ikaw mismo yung pumunta sa bahay nung amo niya. Tignan natin kung mapalabas mo. Kasi ang galing, sabi niya on the spot, oh.
Pag lumalapit ako, on the same day, napupull out po.
Iniintay lang po yung
In the same day daw, pag siya daw. Eh, anong ginawa mo doon? Wala ka namang ginawa doon. Daldal ka lang.
Sagot ni FRA. Pero na-report na po, nasabi na rin po. At
Next time, ma'am, pag may lumapit sa inyo na may emergency at nangako kayo i-pull
Ako na magsasabi, mga master, no? Mahirap. Hindi basta-basta yan. Mahirap yan. Ganun talaga, wala tayong magagawa. Unang-una, nandito tayo sa ibang bansa. Kaya dapat tatagan ng loob. Di ba? Sarili mo talaga ang kalaban mo dito. Dapat matatag ka. Kung makapagsalita lang kasi si Raffy Tulfo, hindi, dapat ganito, ganyan, ganyan. Kala niya easy. Hindi easy dito, Raffy Tulfo. Eh kasi nakapunta ka lang naman sa ano eh, sa Amerika, doon ka lang nag-stay, di ba? Pero dito ka sa ibang bansa, sa Middle East ka magtrabaho, tingnan natin. Para malaman mo kung totoo ba yung pinagsasabi mo.
Pull out that same day, dapat that same day mapupull out din. Ang gusto ko po, ma'am, if it's
Ang gusto ko po, ma'am.
an emergency, agad-agad na aksyonan.
Gagawa natin paraan, sir.
So sir, mapupull out na ngayon.
Yes.
Bigay mo yung number.
Sige, sir.
Pag hindi po na pull out by today yung misis nyo, tawagan niyo po kami.
Opo, sir.
Okay?
Okay, sir.
Thank you.
Thank you, nakakita ako ng problema. Basahin na lang natin, dito na natin tapusin, no? Kinabukasan, tumawag kami kay Mang Rinaldo para mag-follow up. Sinabi niya sa amin na nadala na raw sa Migrant Workers Office sa Riyadh ang kanyang asawa at siya ay nagpapasalamat.
Yes, napalabas. Pero hindi basta-basta. Mahirap kasi yan, Raffy Tulfo, na sinasabi on the spot. Naku. Thank Lord, pag ganun. Napalabas ka agad, thank Lord. Kasi ako mga master, naka-experience na rin kasi ako ng ganyan. Meron ako nakita sa post sa YouTube, tapos kakilala ko, ang ginawa ko, nagsumbong kaagad ako kay Kabong. Hindi siya on the spot na palabas, pero at least may ginawa ng hakbang. Yun, after 2 days, 3 days, yun. Nakuha na si Kabayan. Di ba? Ganun kasi yan eh. Hindi naman pag sinabi kagad na may nagsumbong tapos sinabi sa'yo, sige po, ganito, gantong, gantong day may ilalabas na po natin yung kamag-anak nyo. Pwedeng hindi. Pwedeng magkaroon pa ng aberya yan. Lalo na kung siraulo talaga yung amo niya. May ganyan talaga dito mga master, siraulo. Meron talaga masamang tao. Diba? Kahit saan bansa ka magpunta, meron yan. Kaya yung on the spot na sinasabi ni Raffy Tulfo, mahirap yan. Meron, pero mahirap yan. Alamin nyo muna kasi yung mga bagay talaga kung naka-experience na kayo, di ba? Kaysa yung magsalita lang ng ganyan. Galing ni Idol, no? Gusto ko po ganto, ganyan. Ito to lang, wala naman talaga siyang ginagawa, kundi dadaldal-daldal lang. Sasabihin lang ganyan. Di ba? Yun lang mga master, no? Pinakita ko lang sa inyo tong video na to dahil ang pinakaano talaga natin dito, eh bakit yung nagsampa siya ng multiple cyber libel, hindi siya nag-video. Walang camera. Di ba? Walang camera, walang ganyan. Pero yung hindi niya trabaho, putik yan, may camera. Proud na proud, nilabas pa sa Raffy Tulfo in action. Di ba? Yun lang mga master, no? At maraming maraming salamat sa nanood sa ating video. At ingat po kayo palagi. God bless.